Sige ma'am, ano po ba? Tagalan niyo po ma'am kasi, eh, hindi naman. Ay, sige dito ako. Ay, talaga, oh, talaga. Hello mga ka-G! <laughs> Hello mga ka-G, andito na naman po tayo mga ka-G, no? Meron na naman po tayong magiging model mga ka-G. Siyempre. So hindi naman tayo humaharap si Winston G sa kamerang to mga ka-G kung wala tayong model mga ka-G. Pero meron tayong model mga ka-G, kaya andito na naman tayo mga ka-G. Pasensya na nga pala mga ka-G, medyo na busy talaga tayo mga ka-G. Tsaka belated Happy New Year sa inyong lahat mga ka-G. At sana'y dumami at lumawak pa tayo mga ka-G, no? And ayun mga ka-G, belated Happy New Year. Bago natin ipakilalanin si ma'am mga ka-G, mag-intro muna tayo mga ka-G. So ayun mga ka-G, andito na yung model natin mga ka-G. Kilalanin na natin si ma'am mga ka-G, kung ano yung pangalan ni ma'am. Ma'am, halika ma'am, pasok.
Hi mga ka-G. Hi mga ka-G. Hi mga ka-G.
Ayun mga ka-G, parang alog-alog. Ay hindi. Parang ano ma'am, ma'am, ano pong pangalan niyo ma'am?
Joy.
Ma'am, ako nga pala si Winston G, ma'am. Kinagagalak ko pong makilala kayo ma'am. Ang sexy niyo po. At saka ang laki ng pangarap niyo po ma'am, no? Talagang kung merong mga ano eh, hindi mapapariwara sa mga kamay niyo ma'am at sa mga nag-aanuhan, naglalagablab na mga puso niyo ma'am, no? Sa sobrang laki, no? Saka ang sexy ni ma'am talaga mga ka-G, no? Yan ang sinasabi ko sa inyo mga ka-G. Talagang, ma'am eh, di? Naalog ba yan ma'am? Sige lang. Naalog nga mga ka-G, naalog. Oh, naalog talaga mga ka-G. So ma'am, maraming maraming salamat po at maging modelo po ko, ay naging model po kayo ngayon. So ma'am, by the way ma'am, yung kamay niyo po ma'am, tumatagal na po sa kamay ko. Tumatagal na po sa kamay ko. <laughs> So ma'am, ano po ba yung status? Ma'am, malapit kayo ng konti. Ano pa po ba status ng buhay ni Ma'am Joy ngayon? Talagang happy talaga, no? Joy na joy. Talagang, ma'am, mapapaindak ako sa sayaw nito, ma'am. Talagang joy na joy. Ikaw nga, ma'am, mapapaindak ka ba, ma'am, sa joy?
Ayan, talaga, ma'am, no? So, ma'am, ano po ba ang status niyo sa buhay niyo ngayon, ma'am? Single or taken?
Single.
Ayun, mga ka-G. Talagang single. Ano, totoo ba yan?
Mm.
Totoo?
Mm.
Single? Nagka-boyfriend na dati? Hindi pa. Oy, hindi nga.
Mm.
No boyfriend since birth?
Yeah.
Ah, ganun ba? Sige, ang lamig po dito, ma'am. Ma'am, isang yakap po, pwede ba? Pwede ba? Ang lamig eh. Lamig. Agay, ang lamig eh. Ang lamig, oo. So, ayun mga, ma'am, pwede po bang, ang lamig kasi ma'am, pwede po bang payakap, ma'am? Pwede po ba, ma'am? Okay lang? Okay lang, sige ma'am. Ayan. Ay, ayan. Ay, ayan. Ay. Sige ma'am, ano po ba? Tagalan niyo po, ma'am, kasi, eh, hindi naman. Ay, sige, sige dito ako. Ay, talaga, oh, talagang ramdam na ramdam ko yung puso ni mama, mga ka-G, no? <laughs> So, ayan ma'am, single po kayo ma'am, no boyfriend since birth.
Yeah.
Ma'am, ano po bang pinagkakabalahan ni Ma'am Joy ngayon?
Wala. Taong bahay. <laughs>
Ha? Di, malakasan niyo po yung voice niyo. Ano po ang Ah, taong bahay lang po.
Wala. Taong bahay lang.
So, ayun, ma'am, ano po bang taong bahay lang? So, hindi ka nagka-boyfriend dati, ma'am? We, talagang wala talaga, ma'am?
Bawal.
Ma'am, gusto niyo bang subukan, ma'am, na magka-boyfriend?
Oo, kung pwede naman.
Ay, ayun naman. Ma'am, ano po ba mga gusto niyo sa mga babae? Babae? Ay, babae! Ano po bang gusto niyo sa mga, ano po ba mga ideal guy niyo po? Ano pa bang gusto niyo sa isang lalaki?
Tall, dark, and handsome.
Wow! Tall, dark, and handsome! Talagang kinapos tayo dun mga kaji. Talagang hanggang ano lang tayo, handsome lang tayo mga kaji. Wala na tayong dark kasi, <laughs> ano ba? So, ayun mga kaji, tall, dark, and handsome, ma'am. Ma'am, na may experience ka na ba?
Wala.
Wala pa? We, hindi nga.
Promise.
Wala pa talaga?
Promise. Wala.
Wala. So, talagang, ano pa talaga? Buong buo pa ba yan?
Yeah.
Buong buo pa ba yan?
Yeah. Up.
Ah, okay, ma'am.
Of course.
Ma'am, willing ka bang? <laughs> Ma'am, lapit konti. Ma'am, willing po ba kayong durugin? Madurog yung buong buo <laughs> yung pag-ibig?
Ha? Willing po ba kayo?
Sa right time na. <laughs>
Ah, sa tamang panahon. Ma'am, kung sakasakali, ma'am, no? Ako po si Winston G, ma'am. Ako po ay isang binata.
Pwede na!
No? Kung sakasakali, ma'am, si Winston G ang dudurog sa buo mong pag-ibig, papayag po ba kayo? Madurog ko kayo, ma'am? Madurog ko kayo, ma'am? Ha?
<laughs>
Papayag po ba kayo? Ang tanong, ma'am, papayag po ba kayo? Kung ako, kung sakali, ang dudurog sa namumuo niyong puso, papayag po ba kayo?
Pwede, para naman matry ko.
Matry nyo na ano, ma'am?
Yung madurog. Yung madurog.
Ayun, madurog! Gusto niyo po talagang madurog, ma'am. Kung ako yung dudurog sa iyo, ma'am, gusto niyo po?
Pwede.
Pwede. So, pag-usapan natin yan mamaya, ma'am, ha? Isang yakap nga ulit. Isang yakap, pag, isang yakap, pag. Ay, talagang ang higpit yumakap ni ma'am, no? Talagang, ano, talaga, kayo talaga. Pinapaulit-ulit niya eh. So, ma'am, ganito, gusto niyo pala madurog ko, ah. Sige, mamaya ka sa akin. Ah, ma'am, ano po bang gusto niyo sa isang lalaki? Ano, tall, dark, and handsome, no? Ma'am, ano po bang gusto niyo? Hard or soft?
Soft.
Lakasan niyo po.
Soft.
Soft? Hard or soft?
Soft.
Soft. Ayaw niyo po nung hard?
Ay.
Or soft? Gusto niyang soft to hard? Gusto niyo yung ganon? Yung pagdurog ko sa iyo, dahan-dahanin ko hanggang sa mabilisan?
Ayaw.
Ganon ba yung gusto niyo?
Pwede na rin.
Pwede! Ganon na! Soft to hard.
Oh my God! Wow!
No? Soft to hard. Lights off, lights on.
Lights off.
Lights off. Soft to hard, lights off. Inside, outside.
Inside.
Wow! Wow! Talaga, ma'am? Talaga bang ready ka na ma-inside, ma'am? Ma-inside job ba? <laughs> <laughs> So inside, soft to hard, lights off inside. Wow! <laughs> So, inside, inside. Ibabaw, ilalim.
Ibabaw. Ibabaw.
Wow, magaling. Akala ko magaling pala kayo sa mga ganyan, ma'am, ano? Ma'am, kung tatanungin po ba kayo, ma'am, kung mapapalaban tayo, ma'am, mananalo ba tayo, ma'am, sa mga, ano mo, ma'am, sa mga tawag nito, sa mga skills niyo, ma'am, mananalo ba tayo?
Siyempre.
Ah, ganun, no? Ang lambot lang ng boses ni ma'am, no? So, soft to hard, lights off, inside, ibabaw. Ang sarap nun. Sa ibabaw. Masarap sa ibabaw pag pumatong yung ice cream. Ay, hindi, pag pinatungan yung halo-halo ng ice cream. No, masarap pala na. Oh, sige. Ah, ma'am, ano pong gusto niyo, ma'am? Kumakain po ba kayo, ma'am? Kumakain po ba kayo, ma'am?
<clears throat> Oo, kung merong kakainin.
Wow! Talagang kakain talaga kayo, ma'am, no? Kung ngayon, eh, susubukan kita, ma'am, isusubo ko to sa inyo, ma'am. Kakainin niyo, ma'am. Susubo niyo.
Siyempre.
Wow! Wow! Ayun, mga kadino, talagang napaka-intense ng laban na to. Ay, ang laban na to, ng ano na to. So, kung isusubo ko, ma'am, kung susubuan kita, talagang nganga ka, ma'am. Kakainin mo.
Of course.
Hala ko talaga, ma'am. Ma'am, ano pong gusto niyo, ma'am? Milk or chocolate?
Chocolate.
Wow, chocolate, no? Ah, chocolate. Ma'am, anong gusto niyo, ma'am? Lunok o dura?
Lunok.
Wow, grabe. Isusubo ko sa'yo, ma'am. Kakainin mo, lulunukin mo.
Oo, siyempre.
Oh my God! Wow!
Wow, talagang, no, nakakatuwa si ma'am. Ma'am, ulit, ulit. No? Talaga. Okay. So, mga kasi, ma'am, so, saan nyo ba ilalagay yung tattoo niyo, ma'am?
Dito.
Sa, ano, ah, okay. So, ano, umpisahan na natin, ma'am? G?
Okay. G na G.
Ayun, mga kasi. Ah, ma'am, pakisabi, ma'am, stay tuned, mga ka-G. Panoorin niyo to mula simula hanggang sa dulo. Sige.
Stay tuned mga ka-G, panoorin nyo to mula simula hanggang dulo.
Ayun mga ka-G, no? So, ayun. So, ma'am, umpisahan na natin. Mga ka-G, samahan nyo kami mula simula hanggang sa dulo mga ka-G. Tapusin nyo itong video na to kasi napaka-intense nito mga ka-G. Talagang malalaglag. Dapat malaglag mga ka-G. <laughs> So, ayun mga ka-G, ma'am, umpisahan na natin. So, isang ano, ma'am? Oh, okay. Wow.
A few moments later.
Ayun mga ka-G, no? Good day sa inyong lahat mga ka-G. At saka belated Happy New Year nga pala sa inyong lahat. Pasensya na mga ka-G, ngayon lang po tayo nakapaggawa ng video mga ka-G kasi medyo na busy talaga tayo nung nakaraang buwan mga ka-G, nung December mga ka-G. Pasensya na po talaga mga ka-G, no? Pero siyempre hindi natin makakalimutan yan yung mga ginagawa nating mga videos mga ka-G. So ayun mga ka-G, siyempre sinimulan agad natin yan. Durugin! Siyempre, yung tattoo, yung pinatattoo ni ma'am mga ka-G, siyempre, no? Kaya yan mga ka-G, siyempre talagang napaka-sexy ni ma'am mga ka-G, no? Talagang mapapawaw talaga kayo mga ka-G, talagang kasi yung design natin na flowers mga ka-G, talagang naitanim natin sa tamang pwesto yung flowers na pinatato ni ma'am kasi karamihan nakikita ko sa mga bulubundukin maraming flowers eh. Kaya ayan mga ka-G, nilagay natin yung flowers na design sa bundok. Siyempre. So kaya ayan mga ka-G, no? Seryoso tayo may konti dyan kasi medyo nyo lang yan mga ka-G, simula agad sa dulo mga ka-G. Suportahan nyo palagi mga ka-G, no? Siyempre. At sana huwag kayong magsawa mga ka-G. At saka siyempre mga ka-G, shout out sa inyong lahat mga ka-G. Next video mga ka-G, sa shoutout ko yung nagpapa-shoutout sa atin mga ka-G. Siyempre hindi natin makakalimutan yan mga ka-G, no? So shoutout ko na lang kayong lahat. Shoutout sa inyong lahat. Sana dumami pa tayo mga ka-G, siyempre. At sana lumawak pa yung mga ginagawa natin mga ka-G. <laughs> Mga gusto pala sumali sa mga best videos natin mga ka-G, i-PM nyo ako mga ka-G. Direkta, rektahan na mga ka-G. I-PM nyo ako mga ka-G.
Hello mga ka-G, natapos na yung session natin kay Ma'am Joy mga ka-G. So ayun mga ka-G, tanungin natin si Ma'am Joy mga ka-G. Medyo sumakit yung ano ko dito mga ka-G. Mga kasukasuhan natin. Tanungin natin si Ma'am Joy mga ka-G kung ano yung naging experience niya or nasarapan ba siya o nasaktan ba siya. <laughs> So ayun, ano yun natin, tanungin natin si Ma'am Joy. So ayun mga ka-G, no, si Ma'am Joy. Hi Ma'am Joy, kamusta? Ang sexy niyo po. Ang sexy ng damit ni Ma'am Joy, no? Sexy ng ano niya, pang costume talaga, talagang pang ano talaga yan. Ma'am, kamusta po yung naging tattoo session natin, ma'am? Ma'am, ano po ba yung naging experience niyo dito sa ating tattoo session, ma'am?
Medyo masakit na masarap.
Ayun, no? Masakit na masarap. So, ma'am, yung sinasabi mo, ma'am, nadurog ko ba, ma'am? Yung dapat kong durugin, nadurog ko ba?
Durog na durog.
Ay, durog na durog talaga, ma'am. So, ano, ma'am, pakirate yung quality ng tattoo natin, ma'am.
Okay.
Oh, pakirate 1 to 10. Yung quality, yung katsada sa to ang tattoo ba? 1 to 10. Pakirate ng ano natin, ma'am, ng tattoo, 1 to 10.
10.
10. Talagang maganda. Nasiyahan ka ba talaga, ma'am? Satisfied ka ba, ma'am?
Oo.
Ayun, no. So, yung ano naman, ma'am, yung sakit naman, ma'am, 1 to 10.
1 million.
<laughs> Masakit. Masakit talaga. So, ano, ma'am, yung tawag nito, yung sarap. Ito, ma'am, dito tayo, yung sarap.
Ano ma'am, yung sarap? 1 to 10, paki-rate ng 1 to 10 yung sarap natin.
Siyempre, 10.
Wow, talaga ba? Ma'am, matanong ko lang ba ma'am na masarap ba talaga si Winston G, ma'am? Talagang masarap na masarap? Ah, talaga.
Masarap.
Okay. So, ano, paki-describe yung sarap. Makakabalik ka pa ba? Mauulit pa ba to?
Oo.
So, saan tayo dudugtong, ma'am, kung sakasakali? Saan mo ilalagay, ma'am, yung tattoo? Kung sakasakaling babalik ka ulit.
Ito.
Batang! Ay, hindi mo to padudugtungan.
Huwag na muna.
Diyan. Huwag na muna. Okay. So, sa ano muna? Sa ibang parte na muna. So, ma'am, ano po bang masasabi niyo sa mga ka-G natin, ma'am? Bago po, kasi siyempre bagong model ko kayo, ano po masasabi niyo sa mga ka-G natin?
Please always support Winston G tattoovlog.
Ayun, mga ka-G. Ayun, mga ka-G, no? Panoorin niyo to mula simula, mga ka-G, at suportahan niyo yung tattoo, yung itong session natin, mga ka-G. Itong ginawa natin tattoo kay ma'am. Ma'am, so ma'am, maraming maraming salamat po. Magkikita pa po ba tayo ulit? Magkikita. So, mga ka-G, ano, so hug tayo ulit, ma'am. Pwede ba? Eh? Ah, okay. So, ayun, ma'am. So, maraming salamat po. Okay, bye mga ka-G. Stay tuned, mga ka-G.
Stay tuned mga ka-G. Bye mga ka-G.
Bye. Ayun.